Assalamualaikum sa ating pong mga kapatid na Muslim. Nais ko pong gawin ang video na ito para po ipag-alam sa inyo na hindi po bababa sa tatlong panukalang batas ang ginawa po ni Senator Robin Padilla para po i-represent kayo sa Senate. Ang una po nito ay ang Senate Bill 2819, kung saan pinapalakas po ang National Commission on Muslim Filipinos. Ang pangalawa naman po ay ang Senate Bill 1410. Ito po ang pagtalaga ng February 1 as the National Day of Awareness for the Hijab and other traditional garments and attire. Ang pangatlo naman po ay ang Senate Bill 1273, kung saan binibigyang access ang lahat po ng Filipino Muslims sa mga pampublikong libingan. Alinsunod naman po ito sa tradisyon po ng pagpapalibing po sa mga Muslim. Alinsunod po ito sa tradisyon din ng Islam. Sa lahat po ng kapatid nating mga Muslim, kayo po ay laging iniisip ni Senator Robin Padilla.